Hi, good morning. Gusto ko lang i-share yung isang verse sa Bible na para sa akin napaka-importante. Sino ba naman sa atin yung hindi napapagod, diba, sa araw-araw ng mga ginagawa natin, sa trabaho, kung ano man yung maaari nagko-cause para tayo mapagod araw-araw. Ang Bible kasi napaka lawak, napakaganda ng, o napakalawak ng sakop. Which is lahat, halos ng parte ng buhay natin ay may sinasabi ang Bible. Ako personally kasi yung verse na to ay napaka-importante sa akin. Gusto ko lang din i-share, lalo na dun sa mga kagaya ko na hindi maiiwasan na may mga pagkakataon na parang gusto mo na rin gumive up or you feel tired of everything. Sa lahat na halos. Okay, familiar naman tayo sa verse na to. Palagay ko halos lahat ay <clears throat> nabasa na ang verse na to. Sa Matthew chapter 11 verse 28 to 29. Ano ba yung sabi ron sa New International Version o NIV? Sabi ron na, "Come to me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest." Sabi sa verse 29, "Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls." May napaka-importanteng bagay kasing tinuro sa akin dito. Liban dun sa mga karaniwan na nating naririnig. Ano? Unang-una sabi nga, yung verse daw na to ay ito yung pinaka-greatest invitation sa Bible na ginawa ng ating Panginoon o na sinabi ng ating Lord. Yung unang-una na yung word na come. Di ba? Come. Sabi sa Tagalog, lumapit or magsiparito kayo sa akin, sabi ni Jesus. Para sa akin, yun yung word na pag sinabi sa'yo na come o lumapit ka sa akin, parang sarap pakinggan na may nag-aanyaya sa'yo na lumapit, lalong-lalo na kapag, yun nga, mga times na talagang nangihina ka na, alam mo na may malalapitan ka. Liban doon, di ba? Kahit hindi mo alam na pwede mo siyang lapitan, sinabihan ka na, sige, lumapit ka sa akin. Yeah. So, yun yung sinasabing greatest invitation.
And then pangalawa, yung all. Yung word na all doon. Sabi niya, come to me, all who are weary. Para naman sa akin, yung word na yon ay isang salita na walang diskriminasyon, no discrimination na sinasabi. Kung sino ka man, di ba? Sabi nga, no exception. No matter who you are, what you have done in the past, ano man yung mga nagawa mong mali, o ano man yung kasalanan na nagawa mo, kaya yung pakiramdam mo parang talagang nanghihina ka, o hindi mo na alam kung ano yung nararamdaman mo. Minsan gusto mo nang gumive up. Yung word na yon, yung all, pasok ka ron, pasok ako ron. Kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, pasok ka ron sa panawagan ng Panginoon ni Jesus. Come to me, all who are weary and heavy laden. Diba? So yung kuha naman, yung weary and heavy laden na word naman, na words doon ay para sa akin yun yung pasok naman doon yung lahat ng mga problema o nagko-cause ng problema sa atin. Sabi nga tawag dito, yung definition ng weary kasi, sinearch ko rin, sabi doon ni Merriam-Webster sa definition niya, exhausted in strength. O part nun, yung definition na yun, yung line na yun, exhausted in strength. Ibig sabihin, wala na. Wala ka na talagang lakas. Di ba? And then yung heavy laden naman, parang burdened by cares. Di ba? Lahat naman tayo maraming alalahanin. Lahat naman tayo maraming iniisip sa buhay. Hindi maiiwasan na talagang umabot tayo sa point na talagang hindi na natin kaya. Pero yun nga, napakaganda na marinig sa ating Panginoong Jesus yung word na yun, come to me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Yan yung napakagandang comfort doon. Diba? I will give you rest. Minsan okay na sa atin yun eh. Kasi sa kapaguran natin sa araw-araw, sa trabaho, kung saan pa man, minsan parang ang kailangan lang natin ipahinga. Karaniwan ang definition natin ng rest na to ay yung physical rest, yung tipong makapag-outing o makapag R&R, rest and recreation tayo ay okay na. Pero maraming tao na babalik sa dati, sa ginagawa nila, and marirealize na lang nila na hindi pala yun yung kailangan nila. Alam niyo yung isang bagay na natutunan ko rito, Napakaganda pala yung kapahingahan na in-offer ni Jesus. So yun nga, ang sinasabi ko kanina is karaniwan ang interpretation natin sa sinasabing rest dito ay yung tipong parang okay, may problema tayo and then nasolusyonan na yung problema natin dahil nag-pray tayo kay Jesus. O yun nga, okay na, nakapagpahinga na tayo. So okay na, parang Lord, thank you. Na-restore mo yung strength ko, na-restore mo yung joy ko. Pero bakit may mga tao na kahit, o bakit parang minsan pansamantala lang yon, yung joy na yon o yung kapahingahan na yon, parang minsan kinabukasan pagpasok natin sa trabaho, minsan kinabukasan pagbalik natin sa negosyo, kung saan mang mga pinagkakabala natin, parang ba't nandun ulit, di ba? So, minsan hindi natin napapansin yung last part nung sinabi ni Jesus. Di ba? You will find rest for your souls. Diba? Your souls. Tayo kasi nakafocus lang dun sa physical na kapahingahan. Pero ang Lord, mas malalim na kapahingahan yung gustong ibigay niya sa atin para sa ating mga kaluluwa. Hindi natin minsan alam na yung pagod na pala sa atin ay yung ating kaluluwa na. Sabihin, yun na yung tayo talaga eh. Yung kaluluwa, yun talaga yung tayo. So, minsan, siyempre, wala na tayong time mag-pray, wala na tayong time magbasa ng Word of God, wala na tayong mag-spend time with fellowship sa ating mga kapatiran sa church. Yun, talagang affected yung kaluluwa natin. Minsan, nakafocus na lang tayo sa ating trabaho, nakafocus na lang tayo sa mga bagay sa mundo. So, alam ng Lord kung ano talaga yung kailangan natin. Alam ng Lord kung ano talaga yung dapat bigyan ng kapahingahan sa atin. So, napakaganda. Napakaganda nitong verse na to para sa akin. Ang iniisip ng Lord ay yung talagang totoong kapahingahan yung ating maranasan. And alam nyo, habang binabasa ko yung verse na to, o habang binubulay-bulay ko yung verse na to, nakapag-compose ako ng song based base mismo dito sa verse na to. Madali lang naman siyang kantahin dahil dito rin mismo sa verse na to nakabase. Yan. Come to me, all of you who are weary and heavy laden. Come to me, all of you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. And I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. I am gentle and humble in heart. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. Once again, come to me, all of you who are weary and heavy laden. Come to me, all of you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. And I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. Yun yung prayer ko sa bawat nanood ng video na to o nakarinig ng song na to, na maranasan natin yung totoong kapahingahan na nanggagaling sa Panginoong Jesus. Hindi lang physical, hindi lang yung mabigyan ng solusyon yung problema natin, kundi yung talagang mas deeper na kapahingahan o yung joy. Kasi alam nyo, yung mas malalim na kapahingahan na gustong ibigay sa atin ng Panginoon, eh, hindi yun kayang nakawin ng kaaway. Hindi yun basta-basta nawawala. So, yun. Thank you for watching this video and God bless you. God bless us all.